I tried so hard and got so far, but in the
For today's video, uuwi na kami sa aming bahay. Char. Ito nga pala yung service namin. Ayan mga ka-channel. Yung isa mga ka-channel, nangunguha na siya ng tamar. Cha. Mayroon pang tamar ba?
Las man ang bunganga mo, ha?
Ah, meron pa mga ka-channel.
Bola lang yan.
Ayan mga ka-channel. Tignan nyo siya. Say hi! Say cheese. Agay, nabilin ako ang kuan. Nabilin ang ako ang tenga.
Dapat masarap.
Ayun. Sige, enjoy mo lang ang pagpanganguha dyan. Tapos mamaya tatawag na ako ng pulis.
Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo.
<laughs> Mamaya tatawag ako ng pulis. Ayan. Sarap yan, te.
Thank you for watching.